Woo! Sheesh! Init. Here we go again. Paparicks T V on the road. So what's up? What's up? It's me again, Paparicks T V, the Papa Ball Rider na makikita nyo lagi always sa daan, di ba? Ang inyong Papa Ball Rider. Yan, oh, inyo talaga eh, inyo. Woo! Kaya bago natin simulan ang ating uh, stroll today guys, no? Big thankful muna tayo sa ating everyday life blessing, di ba? So ito yung pinaka-blessing natin everyday, yun yung pinaka-big big blessing natin, di ba? Yung nasisilayan natin yung mundo. Nakikita natin yung liwanag ng uh, mundo. So yan yung pinaka-thankful tayo, di ba? Kasi isa yan sa pinaka-importante na blessing natin. What? So ginagawa na naman tong kalsada rito. Again. Nako, ang haba ng traffic nito sigurado. Bagay maganda na rin kasi totoo na makita mo dahil lagi, kumbaga manipis yung pagkaka ano, lagay ng espalto, so hindi maganda yung uh, ano ng kalsada. Hindi maganda yung uh, pagkakagawa. So kumbaga litaw yung mga graba. Uh, today guys, syempre huwag natin kalimutan pasalamatan yung patuloy na sumusuporta sa ating uh, channel, no? Paparicks T V, at syempre sa ating YouTube channel, no? Well, uh, syempre continuous grind lang tayo, no? Uh, wala namang uh, hassle, di ba? So ano ano man, doesn't matter, di ba? Go ahead boys, cross. Alright.
So, flex lang natin to, no? Itong ating clip on. So, yung dati nating uh, stock na handlebar. So, kinat ko siya. Tapos sinukat ko lang din doon sa dating nakalagay na clip on. So, mas mahaba pala talaga yung isa. Kaya pala sabi ko parang hindi pantay ang handling ko. Parang feeling ko mas mahaba yung isa. So, nung sinukat ko parehas nga talaga mahaba nga talaga yung isa. So, yun, kinat ko siya and then uh, pina, matabas natin, grind. Tapos nilagay natin siya dito sa clip on. So, naka-stock pa rin tayo ngayon. So, ang stock tong handle, pero ito hindi na, clip on pa rin talaga yan, yung universal. So, yung handle lang ang ginagawa natin, no. So, pwede pala, saktong-sakto din naman siya. Tsaka maganda yung uh, ano, kasi pantay eh. So, nung una akala ko hindi pantay. So, kasi nagbawas pa ako. Okay naman, no? Ang ganda naman ng lapat. O, wala naman siyang kalog. Hindi katulad nung isa kapag uh, nag, uh, nagmamaneuvers ako na tinaside ko siya, parang tumutunog eh. So, parang siyempre, ang tagal ko nang gamit yun, alloy naman. Parang, uh, parang, uh, ano, parang hindi ako satisfied, no. Pero okay naman din. Kaso, ang problema lang, ang problema lang is, uh, yun nga, parang feeling ko hindi pantay, no. So, yun. Tapos, uh, tinanggal natin yung ano, yung pang sniper na side mirror. So, nanawa na tayo. So, umorder tayo ulit na itong uh, pang uh, ninja side mirror na folding. So, rivet type na to, no? Naka-rivet type na siya. So, kaya kahit sa mga singit-singitan, uh, pwedeng pwede ito, pwede mong itupi, no? Pag uh, alam mo sasayad ka. So, mas maganda to doon sa nauna kasi nauna natin, sumasama yung tornilyo, lumuluwag. So, mas maganda pala talaga yung uh, rivet type, no? So, kaya eto, yon. Wala lang, pinex ko lang yon, no? Uh, sa mga naka-clip on na uh, gusto nyong gamitin yung inyong stock na ano, handle, pwede nyo naman gamitin pala. So, tabasin nyo na lang yung pinaka dati niyang clip niya sa baba. Kasi medyo mataas yun, di ba? So, nakadesign yun na panturing. So, ang ginawa ko, sinagad ko siya ng tabas, no? Yun, saktong-sakto naman siya. Ayan, oh, kita niyo naman. Siya, inano ko lang din yung pinakadulo niya, yung pinakatip niya na to. Yan. Kaya, okay lang din, di ba? Naka-universal clip-on pa rin siya, pero yung kanyang handle is stock. Yeah! Yeah!
So, ano ba flex natin, no? So, flex natin ulit yung ating New Jersey, no? Na sublimation na Paparicks T V, no? So, ito, suot-suot natin siya ulit. So, mas feel ko talaga isuot tong black and white na to para mas naga, mas naaangasan ako sa kulay niya, sa itsura. Kasi black and white nga. So, dalawang design lang talaga din siya. Wala nang ibang kasamang kulay ito, kundi black and white lang din. Tapos yung isa natin is uh, kulay green. Green and black lang din yun. Wala nang ibang ano yun. Wala nang maraming uh, kahit ikan yun, no? So, dalawang color lang din talaga siya. So, which is, kumbaga, minatch ko lang din siya dito sa dating kulay nito ni, ni Buddy, no? So, green black kasi to. So, ginawa ko is parang highlights na lang, no? So, soon, i-repaint natin to si Buddy. Ah, siguro, peperfectin na natin ang uh, kanyang pintura. Tapos, ang kanyang pagka-green highlights lang din, no? Tapos, ah, yun nga, balak natin siyang i-carbon lodi, no? Generally, pati yung pinakatangke niya, no? Carbon lodi inspired natin. Tapos, ah, yung kanyang ah, ah, tawag dito, mudguard sa harap. So, gusto natin i-carbon din, no? Pati yung kanyang mga pairings. So, soon pa naman yan, no? Tsaka mas pumantay yung handling dito kasi yung isa parang naka, nakaangat. So, nung makita ko parang ano pala yung isa, medyo nakaangat siya. Mataas yung parang, mataas yung kanan talaga totally. Naka, uh, kumbaga hindi siya pantay. Nakaangat. Nung time kasi noon na no, ginamit natin yun, nung unang-unang ginamit natin yun, kasala, nung kasama natin trabaho, sa trabaho, nabaluktot niya yun. So, nadamay yung isa. So, tinanggal ko yung isa na lang din ang ginamit ko. Actually, pinutol ko na nga yun eh, kasi mahaba din talaga sobra. Pero, yun nga, no? Hindi pa rin siya talaga naging uh, good. Pero okay lang din, at least uh, nagawa, di ba? So, eto na. Gamit natin, no? Alright. Woo! Banging! Uy!
Woo, sheesh, ang init. So, alright. So wala na akong masabi. So for today, yun lang muna. See you next ride. Paparicks T V here.